Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Simulang maging pangulo noong twenty sixteen si Rodrigo Roa Duterte ay palagi nang nakadikit sa kanyang pangalan ang matalik nitong kaibigan na si Pastor Apollo C. Quiboloy. Naging makapangyarihan ayon sa ibang pastor noong panahong yon, lalo na nang sumikat ang istasyong S M N I na umano'y pagmamay-ari niya. Marami ang nainis at malamang nainggit sa kung ano ang meron ng pastor. Bago pa man pumutok ang balitang mga kabalbalan umanong nagawa ni Quiboloy sa dati niyang mga miyembro, rason para maging wanted ito sa F B I ay hindi pa ito natatalakay sa Pilipinas dahil sa best friend niya ang nakaupo sa pamahalaan. Pero nang matapos ng termino ni F P R R D ay dito na dahan-dahang sinisingil ang pastor sa mga aligasyon laban sa kanya. Una ay ang gustong mangyari ng ilang mga kongresista na baklasan ng prangkisa ang himpilang S M N I dahil umano sa mga bayolasyon nito. Makailang beses nang pinatawag sa kongreso ang pastor, pero matigas ito at hindi pinapansin ang kanilang panawagan. Rason para sabihin ng kongresistang si Johnny Pimentel ang mga pahayag na ito.
We sent a letter to Pastor Quiboloy to attend the hearing on December eleventh. However, he was a no-show. We invited him again to yesterday's hearing, which is the fourth hearing. Again, he did not show up. Now, it is very important that, uh, Pastor Quiboloy attends the hearing because he is the main actor of this inquiry. There are so many questions, uh, that needs to be answered. There are so many issues, especially with regards to the ownership of, uh, Swara Sug, which is the franchise holder of, uh, S M N I, that needs to be clarified. If he does not show again on the next hearing, then under our house rules, um, we can issue or cite him for contempt for non-appearance or non-cooperation, uh, for the hearings. Again, if he does not show after the contempt order, then we will request, uh, Speaker Martin to issue the warrant of arrest, just like what we did in the De Lima Ronnie Dayan case.
Hindi lang sa Kongreso mainit ang pastor, kundi pati na rin sa Senado, lalo na sa oposisyon na si Senador Risa Hontiveros. Gustong-gusto talaga ng senadora na makitang nakaupo sa hearing ng Senado si Quiboloy para mapasagot ala Jey Rence Quilario at madurog ng mga tanong patungkol sa mga aligasyong inirereklamo laban sa kanya. Ito ang matapang na hamon ng senadora sa pastor.
Nasaan na ba talaga si Quiboloy? Naghahanda na kami.
Handa ba siya? Kung handa na siya, magpakita na lang siya sa Senado. Siya ang sentro ng mga paratang ng mga biktima kaya siya ang dapat sumagot. Because we're also looking at the Department of Justice issuing an immigration lookout bulletin order o hold departure order. Magpapadala ako ng formal na sulat sa D O J para sa mga ito. The subpoena has been issued by the Senate Committee in the competent exercise of its legal mandate. So, Quiboloy, magpakita ka na.
Hindi umubra ang panawagan ng senadora sa pastor ng Davao. Bagkus, sinagot ito ni Quiboloy ng diretsahan at walang atrasan.
Kahit sino pwedeng gumawa ng ganong aligasyon eh. Kasi sapagkat wala naman silang sasagutin pa. Kasi under sila sa inyong Senate hearing. After ng hearing na yan, eh, talagang mananagot po sila sa batas. O, sa mga false allegations, lalo na ang reputasyon ko po ang nakataya dito. Lahat ng mga false accusations na ginagawa pa, kahit sino pwede kayong pumikap ng isang witness at pagkatapos tabunan ng mukha, pagkatapos gawin yung alias, kahit ano na lang ang pinagsasabi niya doon, wala ba siyang sasagutin? I will face any of you. Kahit one hundred pang witnesses ang gamitin niyo. Kahit one hundred pang witnesses ang inyo pong bayaran. Ha? I will face you anywhere, anytime, in a court of law. Just do it. And I will face you anywhere, anytime, in a court of law. If you cannot do that, then you are all bogus, you are all false, and you don't deserve my respect. Hindi ko po palalampasin ito. Kailangan malaman natin ang katotohanan dito, not in your Senate hearing, but in a court of law.
Pati ang abogado ng pastor ay may banat rin sa senadora.
At bakit gusto nila sa isang forum na kontrolado ni Senator Hontiveros ang proceedings? Walang makapag-question sa kanya. She cannot be held in any other place, liable for any of her acts. Walang right to counsel doon na magsalita yung counsel.
Hindi lang ang pastor ang binabanatan ngayon ng senadora, kundi ang ilang miyembro pa ng simbahan ni Pastor Quiboloy.
Pagkatapos magbigay ng testimonya ni na alias Amanda at alias Jerome sa unang hearing, ay uh, maraming dating mga miyembro ang nabigyan ng lakas ng loob para magsiwalat ng baho ni Quiboloy. Pero sa kabilang dako, dinumog po sila online ng mga alagad ni Quiboloy. Pinaratangan ng kung ano-ano para maliitin ang kanilang katotohanan. Their identities were even exposed, risking their safety.
Mayroon po kaming ebidensya ng pagbabanta kay alias Amanda at alias Jerome at sa iba pang mga balak na mag-witness. Ang malala, may ibang mga miyembro ng Kingdom na mukhang inutusan na makipag-ugnayan sa opisina ko para magkunwaring tetestigo tungkol sa mga pang-aabuso ng lider nila. Pero ang totoong pakay pala ay pagmukhang walang kwenta ang hearings ng Senado. Ang kapal, di ba? Iyan ba ang utos ni Quiboloy? Iyan ba ang gawain ng isang anak ng Diyos? To anyone, anyone trying to spoil our investigation, this is a warning. Huwag ninyong linlangin ang institusyon ng Senado. Hindi nyo kami basta-basta maloloko. Hindi ako uh, nag-aalala kung patuloy na uh, magdi-delay o mag-o-obstruct si Quiboloy sa prosesong ito ng investigasyon in aid of legislation, in aid of uh, justice. Dahil kung tatanggihan nila yung pagkakataong humarap at uh, sagutin ang mga tanong mula sa kanilang panig, makakabuo pa rin kami ng uh, committee report na maging kapaki-pakinabang.
Kung ang dating Pangulo ay medyo mahirap pa kalabanin dahil sa marami pa rin itong taga-suporta, pero si Pastor Quiboloy ay hindi ganun kalakas ang karisma sa mga tao na labas sa kanyang simbahan. Kayang tanong, makakaya ba ng Kongreso at Senado na ipaaresto ang pastor kapag patuloy pa rin itong magmamatigas at hindi dadalo sa kanilang panawagan? Ikaw, sa tingin mo ba'y hindi sasaludo si Pastor sa Kongreso at Senado? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.